Magandang araw na mga kabutcher. Meron na naman ako ngayong balita sa inyo kasi nga <clears throat> baka ngayong October darating yung employer. Kaya yung mga nagpaka-apply na dyan ng butcher, mag-ready na kayo. Kasi pag dumating yung employer, automatic yan, interview na kayo niyan. Tapos pag-aralan nyo na yung mga ano, mga parts ng baka. Tsaka kung ano nakasulat niya sa resume nyo, yun lang din ang babasahin nila, mga butcher. Ito namang tupa, hindi nyo naman kabisado ito, kaya huwag nyo na masyado pag-aralan ito kasi based on experience nyo lang dyan sa Pilipinas. Yan ang uh, ano nila dyan. Kasi wala naman masyadong tupa dyan sa atin, maliban lang may mga frozen natin na export. Kaya tulad nito tupa, hindi nyo kabisado yung mga by parts dito. Kaya mas maganda yung parts lang ng baka, kabisaduhin nyo. Basta ngayon darating na November, di ko alam kung anong petsa. Yan, yan ang target ng employer ng pagdating. Di ko alam kung anong date na darating sila. Second week, first week, basta ganun. Mag-ready na kayo yung mga nagpaka-line up na, yung mga na, na interview na ni ng agency. Yan, kaya ready nyo na. Ito lang sabihin sa inyo, no, yung ano, yung agency na yon, yung binanggit ko sa inyo yung dalawa, yung Bright at Right Merit, yun, maganda rin yun mga kabutcher. Tsaka yung may age limit pala ngayon mga kabutcher, medyo strict na sila ngayon. Ay mga ano na nga, hinihingi na ng video kaya picture kung saan kayo nagtatrabaho. Kaya yung mga walang masyado sa experience, try nyo rin, wala mga kabutcher, basta huwag nyo na sabihin na ano, hindi nyo alam, alam nyo yung mga basic na trabaho sa karnihan din. Yan. Kaya yun lang din ang babanggitin nyo mga kabutcher. Tapos, ang pag-usapan natin ngayon, yung tips naman sa interview. Kasi ang magiging tips nyo lang, tips ko lang sa inyo, yung parts ng baka lang pag-aralan nyo. Yun ang pinaka the best. Yan. Tapos, babasahin lang yung resume nyo. Yun lang mga kabutcher, kung saan kayo galing sa kumpanya na yun, sa Pilipinas, anong trabaho nyo, anong, anong position nyo. For example, na nakasulat doon sa resume nyo, meat cutter kayo, o yun. Sabihin nyo kung anong hinihiwa nyo yung mga parts. For example, nasa baka kayo, beef section, nasa pork section. Yun lang, yung mga basic na cutting. Anong kinakat nyo dyan sa ano, translate nyo lang sa ano, sa English. Kasi baka sabihin nyo Tagalog na hiwa, eh, hindi na yun, hindi maintindihan ng employer yan. Tulad ng for example ng baka, maghiwa kayo ng tenderloin, yan, pang steak, ribeye, sirloin, yan, tapos yung top side, nagagawa kayo ng beef tapa, beef, beef steak, mga ganun mga kabutcher. Tapos sabihin nyo yung cubes. Yun lang yun mga kabutcher. Tapos yung beef ribs, anong hiniwa nun, sabihin nyo cubes lang din sa ano. Ganun lang yung mga kabutcher.
Basta lahat ng by parts, may may sagot kayo doon, okay na yun. Kasi pinakamalambot na parts, may masagot kayo doon. Tenderloin number one, tas yung mga iba pang parts na malambot, ribeye tsaka strip loin, sirloin yan. Basta ano, yung mga basic lang, okay okay na yun. Hindi naman tayo nasa papuntang ano eh, Europe eh. Canada, U K na medyo stricto dun. May mga ano pa yun dun. Tinatawag na yung mag-paper form ka talaga. Tawag dun, trade test. Yung tawag ata nun. Hindi ko rin alam yun kasi dito lang ako sa bansang Middle East, mga kabutcher. Kaya, kaya mag-ready na kayo sa November, mga kabutcher, para ayos na ayos na yun. Lalo na yung mga na ano na, na ano na ng agency. Yung okay na yung mga papers nyo, naipasa nyo lahat ng requirements nyo. Yan, mga kabutcher. Kaya good news. Good news na rin yan, pero marami pa kayong pagsubok. Kasi pag once na hindi kayo pumasa, automatic, hindi kayo mabibisaan. Tapos pag pumasa naman kayo sa interview, matagal pa rin yung dating yung visa niyan. four to six months yung processing ng visa, mga kabutcher. Kaya yung mga iba na natatagalan, naiinip. Kaya nga sabi nga yung pag-a-apply, hindi lang mga kabutcher, hindi lang ano, hindi lang pang mabilisan, kailangan meron kayo yung tiyaga. Kasi pag uh, puro kayo pagmamadali, mahirap yun mga kabutcher. Kaya yung sinasabi ko sa inyo, habang nandiyan pa kayo sa Pilipinas, mag-ipon kayo kasi may placement fee yan, may mga babayarin kayo niya. Sa medical na lang, automatic magbabayad kayo niya mga kabutcher. Yung paglakad-lakad lang ng mga pupunta ng agency, pang merienda nyo, kaya hindi pwedeng hindi kayo gagastos. Saka may bayad to kasi ano to eh, agency to mga kabutcher. Parang hindi to ano, man, manpower to manpower. Hindi katulad yung sa mga domestic na halos wala silang libre yung mga gusto magtrabaho ng D H. Ito kasi automatic to mga kabutcher, magbibigay talaga ng placement fee. Ewan ko sa mga ibang kumpanya kung walang placement fee, di ko lang din alam mga kabutcher. Yan, tulad to, tupa. Tupa ito dito sa ano. Eh dyan, wala naman dyan mga nagkakatay, maliban lang sa mga yung nagbi-business talaga ng mga kambing na nagkakatay. Kaya hanggang dito lang mga kabutcher, sa November pala. Sana dumating yung employer para mabilis kayo makalis. God bless.